Ayun guys, si Mingming oh. Pasok kami. Gusto siya pumasok guys. Eh? Napasok kami. Pareha tayo walang pera, Ming eh. <laughs> Hanggang labas lang tayo, Ming. Hindi tayo maka-afford, maka-afford ng Jollibee, Chicken Joy. Ah, Ming. Wala kang pera, Ming. It's a tie, Ming. <laughs> It's a tie. <laughs> Kaloka, pareha kami ni Ming Ming, guys. Hindi kami makapasok sa Jollibee dahil wala kaming pera dalawa. Bigyan mo naman si Ming Ming kahit buto-buto. Buto-buto ng chicken, wala man lang. Ming! Psst, psst. Ming Ming! Busog na siya, oh. Naghihikab na siya. Siya sa Jollibee, guys. Hulaan nyo na lang kung ano Jollibee. Basta, tapat ito ng isang mall. Alam nyo na, guys. <laughs> Alam nyo na kung saan ito mall. Ayan. Pasok na, Ming. Pasok. Pasok na. Pasukin nyo naman si Ming Ming. Guard. Guard, papasukin niyo si Ming Ming. Baka maapakan ka dyan, Ming. Wait lang, hindi mo binigyan ng buto. Bigyan ng buto. Kunin mo lang buto. Uh, ayan. Baka maapakan ka dyan, Ming. Sige na, Ming. Bye-bye na, Ming. Bye-bye.